Hi everyone! Ako po pala si Nandy Salas, isang OFW dito sa bansang Croatia. So ngayong video, ipapakita ko sa inyo na andito na po ako sa Zagreb. So magtagalog po tayo ngayon kahit nahirapan tayo sa kalisod dito kasi Bisaya po yung lingwahe ko. Pasensyahan nyo na. Actually, gusto kong magbisaya sa voice over ko kasi hindi ako masyadong makachika or makakwento. So andito na pala ako ngayon sa Zagreb. Bumalik na ako. Galing po kasi ako ng isla. So hiniraman ako doon. So yung halos na mga seasonal work is pabalik na rin po dito sa Zagreb kasi pag winter magko-close yung mga isla po kasi mag-close din yung mga tourist spot nila dito sa bansang Croatia. So magbubukas lang yan sila pag sa summertime na naman. So ayun, andito na ako, nagbalik na ako sa trabaho ko dati. Ito yung mga kasama ko. May kasama pala kami dito mga Sri Lankan, tapos mostly Pilipino, marami din sa kusina. May mga room attendant din. Tapos meron ding mga Colombia, tapos mga local po. Halos po dito is na-absorb na po ng hotel na pinapasukan namin. So may good news pala tayo. I-absorb daw tayo ng ating pinapasukang hotel. So yan yung abangan nyo na ikikwento ko bakit ako na-absorb. Pero matagal ako na-absorb ha kasi may agreement yung agency namin. So ngayon, totoo na talaga to. So magsasign na kami ng kontrata tapos kinausap na kami ng HR sa aming hotel, sa hotel na tinatrabahuan namin na i-absorb na daw kami. So sana maging tuloy-tuloy na yung process nito. So pumasok na pala ako sa aking trabaho dun sa dati kong trabaho kasi dito naman talaga yung kontrata ko sa hotel na to. Kaya lang po ako napunta dun sa isla sa Vrsar kasi nga ho nagkakulang po ng tao dun. Kaya nagkahugutan dito sa hotel kasi pag summer po dito sa city, baliktad po dito. Ito rin yung wala ring mga guests masyado sa mga hotel dito sa city kasi nga ho yung mga guests is pupunta po sa mga isla, which is doon yung mga turista, yung mga dagat-dagat, mga resort, yan yung gusto nila. So all over the country, yung halos mga all Europe country is pumupunta dito, pumupunta nga rin yung mga China dito, meron din dito mga Pilipino, basta around the world na po. Maganda din po pala yung Croatia kasi ang rami nilang mga tourist spot gaya ng mga resort, mga dagat-dagat, tapos basta ang rami pa.
So at least okay na rin sa akin na hiniraman ako, at least nakapunta rin ako doon sa Vrsar. Malapit yan sa Poreč. Tapos nakapunta rin ako ng Rovinj. Tapos Pula. At least kung hiramin man ako ulit, go lang ako, at least under na ako ng company, hindi na ako under ng agency. So i-share ko sa inyo, kaya kung ako sa inyo, pag mag-work kayo dito sa Croatia, kahit seasonal po tayo, dapat galingan po natin at huwag tayong magpasaway kasi pagpasaway po tayo sa trabaho, hindi tayo ma-recommend. Gaya ng nangyari sa akin dati, kasi doon ako sa isla, sa Dubrovnik ako na-assign, tapos natapos na doon yung kuan, pag winter na, 3 buwan na ako doon, tapos nag-close na yung hotel, tapos ayun, pinabalik na kami sa city, tapos in-endorse ako ng chef ko sa sister company, which is yung tinatrabahuan ko ngayon. So yung kontrata ko pala ngayon is naging hindi na ako seasonal, naging long term na po. Kaya depende po yan sa performance. Kaya kung ako sa inyo, pag seasonal is gawin nyo yung best nyo na 100% sa trabaho, huwag magpasaway, basta galingan nyo sa trabaho at may magandang positive feedback din yan sa darating na araw kung magka kuan man, maglipat na kayo ng trabaho dito sa city, at least maganda yung feedback ng mga employer mo before. So nagtatrabaho na pala ako ngayon, mag almost 1 week na po dito sa Zagreb. Maaga po yung duty ko, so maaga din yung gising ko. So yung pasok ko pala is 7 a.m. hanggang alas 3 ng hapon. So malayo-layo man yung kuan ko, yung biyahe. So nagigising ako ng kuan para bigyan ko kayo ng mga tips kung anong oras kayo magigising. So nagigising pala po ako ng 5:30 ng umaga, tapos maliligo na ako, tapos magkape, tapos lalakad na ako kasi sasakay pa ako ng train. So malayo-layo ang aming papasukan na hotel. So mga walong station ata yun. Tapos yun, syempre mag-aantay ka pa ng train na dadaan. Minsan malate, kaya mag-advance ka minsan ng oras para hindi ka malate. So ito yun yung mga sa grocery dito. Ito pala yung binili namin na mangga. Nahirapan kami kasi hinahanap namin yung price niya. Tapos wala pala dyan, automatic na pala yun dun sa cashier siya. So yung magpa-price pala dito ng mga binibili mong mga gulay is ikaw po yung magpindot. Wala pong tagapindot dito sa Europe, no? So kahit minsan nga rin marunong na rin akong magbayad ng sarili ko, yung ikaw mag-cashier tapos ikaw po mag-bagger. So wala pong mga bagger-bagger po dito. Pwede ka rin mag-cashier na ikaw lang mag-isa basta alam mo yun. Tapos yun, binayaran na namin yun yung mangga sa kuan kasi na-miss namin yung mangga kaya binili namin kahit hindi kagaya sa Pilipinas kasi may bagoong alamang kami dun sa bahay. Tapos itong friend ko na si GC is dumating na siya sa Zagreb. Galing po din siya ng Labin. So isa kong friend to na galing sa kuan din isla to. So nag-close na rin po yung hotel na pinagtrabahuan niya kaya pinadala na rin siya dito ng agency namin dito sa Zagreb para hanapan siya ng bagong employer kasi expired na rin yung ID niya. So seasonal din tong friend ko, tapos ngayon in-apply na siya ng agency namin, tapos may employer na daw siya sa kuan daw siya, production siya sa factory. Nagpa-process pa po siya ngayon sa ngayon. So ayun, sinundo ko siya tapos pumunta kami ng grocery tapos bumili kami ng mangga. So ito yun, yung duty ko is pang umaga. So nadadaanan ko pala yung sa Glavni dito. So ito yung Glavni. So dito po yung mga halos Pilipino na magkikita-kita tapos sa main square malapit lang po dito. So dito malapit yung aming kuan, yung pasukan namin na hotel. So ito yung dinadaanan namin araw-araw. Tapos ayan, pauwi na ako nito. So alas 3 na po ng hapon. So sasakay na naman ako ng tram or train papunta sa accommodation namin. So malayo-layo rin din yun. So minsan hindi namin alam kung kailan darating yung train. So kailangan po nating bilisin yung galaw natin para makapahinga din tayo. Tapos ayun, marami din kaming mga Pilipino dito. So dalawa po pala kaming Pilipino na kinausap ng HR na i-absorb. Ay marami din pala sa kusina, dalawa, tapos sa mga room attendant meron din, pero hindi ko alam kung ilan sila kasi hindi naman kami nag-usap masyado. Tapos yun, ipaprocess po daw yung working permit namin na bago. So yan yung aabangan nyo kung i-share ko sa inyo kung anong mga journey. Bakit po naging 1 year po Bago ako na-absorb. Actually, matagal na sana akong i-absorb pero nahirapan kasi, ewan ko kasi may babayaran nila ang isang tao ng malaki. So parang bibilihin siya. Hindi ko lang alam kung magkano. So bibilihin na siguro kami ng hotel para hindi na kami mapasa-pasa sa mga iba pang mga company. So gusto nila na stable na yung mga tao kasi nahirapan na rin siguro sila na yung parang iba-iba yung mga tao, yung adjustment sa mga tao is yan din yung mahirap. So sa nagtatanong kung saan ako nag-apply is nag-apply po pala ako, isa po pala akong isang cross sa nag-cross country po pala ako, galing po ako ng Qatar. So doon ako nag-apply sa isang consultant sa Qatar, yung kuan GBCS, basta <clears throat> kayo nang mag-search. Tapos yun, okay-okay rin yung kuan, o legit naman yung agency na yun, pero may mga negative na mga kuan, mga feedback, pero legit siya. At least andito na rin ako, thankful pa rin ako sa kanila kasi kung wala sila, wala rin ay hindi ako makapunta dito. So okay naman po sa akin kasi naging okay naman din yung trabaho ko. Tapos in terms yung kinuan ko kasi is yung sahod ko doon dati sa Qatar is napakaliit. So ang baba lang ng sahod ko, tapos sobrang, sobrang stress, kaya nag-apply na ako dito na, kaya nakapag-decide ako. Pero at least hindi pa rin ako pinabayaan. Thankful pa rin ako na andito na ako ngayon. At least kahit saan mang Europe pwede na ako makapunta basta valid lang yung ID mo kasi yung bansang Croatia is Schengen na po. So meaning po ng Schengen visa is all over, all, hindi na makalito, <laughs> hindi na makapagkuan salita. Bulol po tayo sa Tagalog. So lahat po ng mga Europe countries is pwede mo po yan puntahan kasi Schengen visa na po ang Croatia. Tapos okay na, well, hindi ka na kukuha ng visa kasi Schengen visa na ang Croatia. Pwede mo nang mapuntahan yan sila kung magusto mo. So ayun. Basta mag-share ako sa mga journey ko dito sa bansang Croatia. So abangan nyo po ang aking mga ibibigay pa sa inyo na mga drama or mga tips na ibibigay ko sa inyo. So abangan nyo kung ano pang mga magaganap dito sa atin sa bansang Croatia. Pero okay naman dito para sa akin as personal is okay siya.
Tapos yung sahod ko is naging doble rin siya sa yung nasa Middle East ako kontra dito. So okay din dito kasi open country. So legit na okay siya. Para lang siya basta sobrang freedom dito. Tapos hindi siya kagaya talaga sa Middle East na napaka higpit. Dito is na napaka kuan, free lahat. Pwede ka mag-inom, pwede ka pumunta ng bar, basta dito okay lang. Basta abangan nyo ang mga journey natin na magaganap soon, kung ano pang mai-share ko sa inyo. Basta panoorin nyo lang yung video ko kung ano pang mga ganap ko sa buhay dito sa bansang Croatia. So ingat sa mga aspiring, ituloy nyo lang yung mga pangarap nyo kasi.